Hi Guitar Lovers! Uh, by the way, so sa araw na ito may tutorial ako sa inyo na bibigyan ko kayo ng tips. Maaaring ang tips na ito ay hindi nyo pa naririnig o hindi pa ito tinatalakay ng mga ibang gitarista. So sa araw na ito, tuturo ko sa inyo kung ano yung tips na dapat nyo matutunan na maaring hindi pa na ituturo sa inyo ng mga nagtuturo sa inyo o ng mga tutorial na inyong pinapanood. So siguraduhin nyo lang po na bago tayo magsimula ay naka-subscribe na kayo, tapos pindutin nyo notification bell para ma-update kayo in case na mayroon tayong video upload. Ang gawin mo, ah, kuhanin mo na ngayon ang iyong gitara at tuturo ko sa iyo kung ano ang tips na ito, kung paano kayo ah, matututo ng mas madali. Pero bukod sa tutorial na ito, marami pa akong tutorial dito sa aking playlist kung makikita nyo na iba't ibang paraan din ng tips. Pero ito, iba pa ring tips ito. Tuturo ko sa inyo, oh, kung hawak nyo na ang gitara nyo, ito, simulan natin dito. Halimbawa, dapat kung magigitara ka, kung mag-aaral ka maggitara, dapat alamin mo kung ano ba yung standard na tono. Ano ba yung standard? Halimbawa, ito. Ito yung, ito, high E. Tinatawag ito na high E. Yang tunog na yan ay standard tune yan. So, dapat alam mo yan kung ano ang tunog na yan. Dapat alam mo kung ano yung standard tune. So, malinaw tayo dyan ha. Halimbawa, E. Ngayon, halimbawa, may hawak mong gitara ngayon. Tapos ngayon, gusto mong magtuno. Tapos yung sasabayan mong kanta, halimbawa, marunong ka nang tumugtog. Marunong ka na ng E, kaya D, ganyan. Alam mo na yan. Alam mo na yung tupa na yan. Ngayon, di mo alam kung standard ba yon. Doon tayo magkakaproblema. So ngayon, ang gawin nyo, dapat nga alaman nyo ito. Ito, sabayan nyo po ito. Itono mo o itono nyo po yung uh, gitara nyo dito sa sound ito. Dapat ganyan yung tunog ng gitara nyo. Dapat ganyan, no? Dapat ganyan. Standard high E. So, tsagain nyo lang ha. Standard tune po yan, E. Standard. So, ngayon, halimbawa, uh, tutugtugin nyo na yung alam nyo yung kanta. Halimbawa, ay ang sa D. Ay ngayon eh, wala siya sa standard na D. Halimbawa, mas mababa siya. Pero standard dapat siya. Ngayon, mas mababa siya. Ngayon, ang kailangan mong gawin, ito'y D. Kailangan marunong ka ngayon mag-adjust.
Di ba dapat D? Ay ngayon mas mababa yung sinasabayan mo. Ay di ba dapat marunong ka ngayon kung D, D yan, ay halimbawa D. Alamin mo ngayon yung sunod na tupa sa D. Di ba? D. Ay di gaganon ka dapat. Ay ngayon iba na. Di ganito na yan siya. Gaganto ka na. Magiging ganito na ang pormada ng iyong D. Bale, yung tupa na yan, E flat na. So ngayon, yun ang dapat nyo pong alamin. Kung paano yun yung kailangan. Marunong kang mag-adjust ng tupa o ng tono. Pero ang dapat nasusundan mo na tono ng gitara mo ay ang standard E. Yan. Kaya po tayo natin tinatawag na standard kasi yung mga kanta na kapag gumagamit ng standard, kung sabayan mo man siya, halimbawa tumingin ka sa isang magazine o nag-google ka, ano ba yung correct o standard na chord, kumbaga siya, tama siya. Masusundan mo siya dahil ang tono ng gitara mo ay standard. Kasi kung hindi standard siya yung tono ng gitara mo, mahihirapan kang uh, sabayan siya kasi sa halip na D, ay ngayon mag-a-adjust ka pa. Ay paano kung baguhan ka pa lang, hindi mo pa masyadong alam kung paano mag-adjust. So, mas advisable, maigi yung alam mo yung standard na tono ng gitara. At marami naman pong apps dyan na sa Play Store na maaring uh, pwede mong i-download at yun sila, nagbibigay sila ng standard tune. So, may tutorial naman tayo dyan kung paano magtono ng, uh, kumbaga yung sa akin ay eh, manual, pero dyan, mas madali dyan pag sa application ka babase, mas madali ka magtono dyan kasi meron siyang uh, parang monitor siya o uh, sensor siya, sinesensor niya kung E na ba, B na ba, o G na ba. Kumbaga, mas madali mo siya makukuha. So ngayon, ang kumbaga, ang ating ang punto ko lang, yung kailangan marunong kayo kung uh, o alam nyo kung ano ba yung pagkakaiba ng standard at ng hindi standard. So, mas the best mong gamitin at mas the best mong alamin na yung standard ang dapat na tono ng gitara mo. So, nagkaintindihan na po tayo dyan, ha? So, mas madali ka na makaka uh, tugtog.
Halimbawa, eh, bigyan kita ng example ng uh, uh, anong kanta ang may tupang D. Salamat at tayo'y nagkasama muli. Ay, di ba, standard dyan. Ay, kung hindi standard yung gitara, gitara mo, maaring pinipilit mo siyang sabayan sa D, ay mababa pala yung uh, yung tono ng gitara mo kasi nga hindi standard. Di ngayon, mababahan bawa siya ng isang fret o dalawang fret. Ay di, di mas mag-a-adjust ka ngayon ng two, two fret kasi mababa yung tono ng gitara mo. Magiging sa mo siya kukuhanin. Ay paano kung hindi mo pa alam kung, kung paano mag-adjust ng uh, tono o ng pagtupa? So mahihirapan ka. So mas the best, inuulit ko, yung standard na tono pag-aralan nyo po. So, yan po yung ating tips sa araw na ito. So, bale, bigyan ko pa uli kayo ng bonus na uh, tutorial kung paano paano man uh, mas mai-enhance ang inyong pag-aaral sa gitara. Bigyan ko kayo ng uh, uh, simpleng uh, pagtutono kung halimbawa wala kayong app. Ito. Kailangan ito pareho ang tunog. Pagpaparehuhin niya, parehuhin nyo to. Yan, magkapareho po siya. Diyan kayo magsisimula sa fifth fret. Tapos sunod, ito naman pag itutuno mo naman to dito sa B. Dito ka ma-adjust ka naman ng pasulong o do sa dulo ng sa fourth fret, dito ka naman. Tapos sunod, tutuno mo uli yung G naman sa dito. Balik ka na uli sa fifth fret. Tapos ganun din ang gagawin mo dito. Pagpaparehuhin mo lang din hanggang dito. Kailangan magkasing tunog siya. Bale, para hindi kayo malito, dito lang kayo mag-iiba. Yan B, kailangan dito katutupa ng pang ng katono niya dito sa fourth fret. So, malinaw tayo sa tutorial na to. Bale, maikli lang ang tutorial na to pero napakahalaga nito kapag ito ay nakuha nyo. Kailangan standard yung tono ng gitara, tapos ito yung simpleng paraan kung paano magtono ng manual. Papantay-pantay nyo lang ang tunog, pareho. Tapos dito lang mag-iiba siya, pareho na ulit.
Bali, balikan nyo lang po itong video na to kung sakaling nalilito kayo at pwede naman kayo mag-comment dyan kung sakaling nahihiwagaan kayo kung paano talaga siya gagawin. Basta kung may tanong lang kayo at may panahon tayo dyan, sasagutin natin. Basta huwag nyo lang kalimutan, kung nagustuhan nyo, subscribe kayo, then like, tapos yung notification bell para ma-update kayo. Marami akong tutorial dyan sa playlist ko. Guitar chords, scale, and uh, tips like this. So, sana nagustuhan nyo po at uh, magandang araw sa inyo at God bless you. Rock and roll.